Gusto mo ba malaman mga kalokohan ni partner sa Messenger? Well, stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga Lods, welcome back again sa ating channel. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano malaman yung mga tatlong tips, okay, sa Messenger, paano malaman yung kalokohan ni partner. Okay, sa tatlong tips na yun sa Messenger is alam kong lahat ng mga kalokohan ni partner is mahuhuli niyo na, okay? So, meron ba tayong kailangan na app na i-download? So, wala na. Hindi na kailangan na application na i-download pa. So, walang problema yan. Ang kailangan lang talaga natin dito is yung ating mismong Messenger. Okay? So, ngayon, alam ko yung iba dyan, excited na kung paano malaman yan. Pero bago yun, bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe na. Okay? So, yun lang naman ang aking gustong hilingin sa inyo. Kasi bago ang ating channel ngayon. Okay? So, first time ko lang gawin tong gantong mga tutorial. So, sana supportahan nyo. Ngayon, pero una lang sa lahat, bago tayo mag-proceed, make sure mo muna ang Messenger mo updated. So, ngayon, paano mag-update ng Messenger? So, dali lang, punta ka lang Play Store, tapos type mo lang Messenger. O, diba? Kung makita mo sa akin di updated, so kailangan ko i-update. So, dapat ganito rin sa inyo, i-update nyo rin. Okay? Kasi importante, na-updated yung Messenger bago natin gawin tong mga technique na to or yung mga tips na to. Okay? Para gumana talaga at di magkanda loko-loko. So, medyo mabagal na connection natin kasi nga, nasa bundok ata ako ngayon eh. Kaya ganyan kabagal yan eh. Pero okay lang naman. Okay, so I'll go back if tapos na yung update ng Messenger natin. Okay? And so yun, after a while, natapos ang update ng Messenger natin. So ngayon, ang gagawin natin next is, siyempre, open na natin yung Messenger natin. Ayan. Ngayon, sa Messenger is simple lang ang gagawin dito. So, di mahirap, okay? So, okay. Ang unang step is, kung makita mo sa taas, may chats dyan. Ayan, di ba may chats dyan? So, click natin yung chats na yan. Pagkatapos is may settings yan siya dito. Okay? Click mo na yung settings na to. Ayan. So, sa settings na to, napakaraming options dito na pwede mo i-click. Okay? So, pero, <coughs> excuse me, pero, focus ka lang po sa privacy and safety sa Messenger. Okay? Click natin. Ayan. So, dito makikita yung tatlong tips na yun. Okay? Na, tawag dito, na pwedeng makatulong sa'yo para mahuli si partner sa kanyang mga kalokohang ginagawa sa Messenger. Okay, so ano nga ba yung pinakaunang tip dito? So, ang pinakauna dito is itong hidden contacts. Ayan, no? Hidden contacts. So, click natin yan. So, dito, kung makikita mo, basahin ko na lang rin, you've hidden these people and their notes from your suggested contacts, but you can still chat with them. So, dito, <clears throat> Naka-hide sila dun sa kumbaga sa chats mo. Naka-hide sila dun, pero pwede mo pa rin sila i-chat, okay? So ngayon, hiramin mo yung phone ni partner. Ngayon kapag sa hidden contacts, may naka-hide na contacts dun, so doon mo siya kumprontahin. So sino to, sino yan, ganun. And syempre, hindi siya makakalusot dun. If ever na kung sino man dito, babae or lalaki man yan, di ba? So di siya makakalusot kasi nakita mo na yung mga hidden contacts niya or yung mga tinatago niyang mga contacts na hindi mo pala alam. Assuming na kahit sabihin natin alam mo ang password niya or hawak mo ang messenger niya, eh hindi mo naman makikita sa hidden contacts kasi hindi ka naman mahilig punta sa mga setting ng messenger. So doon lang ba nakatago lahat, di ba? So wala ka kalam-alam. Kala mo safe na kasi hawak mo account niya, pero hindi pala, di ba? So ngayon kapag nag-hide siya, ganito ang ginagawa niya. I-click niya yan, ganyan, i-click niya yan. Tapos kunwari ito, i-click niya yung tao na to, i-hide contact na lang yan. Tapos yan, naka-hide na, di ba? Ngayon, pag makita kang ganyang tao dyan, so kumprontahin mo, tanong-tanongin mo siya, okay? So bakit may naka-hide na contact? So yan. Ngayon kapag wala dyan, okay, punta tayo sa pangalawang tip. So ano nga ba yun? Okay, so pero bago yun, show ko muna kung paano ito i-unhide. Eh, pag i-unhide to, ayan, hide, click mo lang unhide. Ayan, automatic na. Back to contact na siya ulit. So take note ha, gawin mo to sa phone ni partner mo. Kumbaga, yung phone niya, hiramin mo. Or kahit sabihin natin kahit hawak mo lang yung messenger account niya, gawin mo to sa messenger account niya. Okay? So ngayon, kapag di mahawak, hiramin mo yung phone niya. Tapos gawin mo to sa messenger account niya. Okay, ganoon lang kasimple yun. So next na gagawin natin dito is itong restricted accounts. Ayan. So click natin yan. So dito sa restricted accounts, ito ang pinaka-sureball sa lahat. Alam mo kung bakit? Kasi dito, pwedeng pwede ka makipag-usap. Nandito lang kayo. Kumbaga dito lang yung chats nyo, yung mga convo nyo, dito lang lahat. Okay? Di mo kailangan pumunta sa chats. Sa chats or sa mga chats heads, yung mga nanga-pop up, up, up na mga chat dito. Hindi ganun. Dito lang talaga kayo. Pwede kayo mag-usap dito. Once na-restrict mo yung account niya, pwede kayo mag-usap dito. Kasi, basahin ko yung meaning, if you want to see less of someone without blocking them, you can restrict them and the chat will appear here. Diba? So, ang chat mag-a-appear rin siya dito. So, ganoon katindi, okay? Ngayon, example, mag-restrict siya ng account. Ganito lang mag-restrict na account. Click mo lang yan, tapos yung tao na yan, pagkatapos ito sa pinakababa, restrict account mo lang din ulit. Ayan, ngayon, kapag mo-restrict ka, yan, ganyan, no? O, diba? Restricted na yung account. Ngayon, pwede mo siya kausapin dyan. O pwede kayo mag-chat dyan. So, ganoon katindi itong restricted accounts. Okay? So, kaya dapat, Kapag may nakita ka dito, kumprontahin mo na rin siya. Bakit may naka-restrict na account? Ano ibig sabihin nito, di ba? Kasi once na naka-restrict yan, ganito kasi yan, once na naka-restrict yan, maliban sa pwede niyang kausapin dito, is para siyang naka-block na rin sa account na yun. Okay? Kunwari may pinanghinalaan kang tao na, for example, yung babae na yun, na parang lagi niyang kausap or iniisip mo na chinachat niya, pero nakita mo naman sa chats niya, wala naman dun. Okay? Pero hindi mo na rin ma-search sa kanyang search bar. Akala mo kasi naka-block na, akala mo loyal na, wow, sana all. Pagkatapos, malaman-laman mo na sa restricted accounts lang pala. Okay, nakatago lang pala sa restricted accounts. Akala mo okay na ang lahat, 'di ba? So, hindi pala. Yun ang masakit-sakit doon. Kaya dapat alamin mo yung restricted accounts na to. So, mag-unrestrict, click niya lang yan. Pagkatapos, i-continue niya lang. Ayan. Kasi unrestrict niya lang yan. Ah, diba? Yung ganun lang. Ganun lang mag-unrestrict na account. Okay? Mabilis lang. So, ito yung pinakahuling tip. Itong safe website browsing. Ito yung panghuling tip. So, click mo yan. So, yung pangatlong tip is itong end-to-end encrypted accounts. Okay? So, click mo yan. Pagkatapos ito yung security alerts, click mo yan. Ayan. So, dito, makita mo naman dito is yung kung saan nakalagin yung mga accounts niya. Okay? Kung saan siya naglalagin, nang ginagamit niya mga ibang devices, kung ano mga iba't ibang devices na ginagamit niya. So, dito naman makikita yan. Okay? So, kasi dito, kailangan dito is mahuli mo siya. Kunwari, ang ginagamit niyang phone is hindi niya phone. Makikita mo yan dito. So, dito naman, di naman siya ganun gaano. Minor lang naman to, okay? So, ito, kunwari ito, sa messenger ko, nakalagin ako messenger, and ito yung phone ko. So, ngayon, kapag may ibang phone dyan, magtaka ka na. Okay, malay mo, phone ng babae yun, or malay mo, phone ng lalaki yun, or malay mo naman phone ng kaibigan niya lang, diba? So, huwag ka masyadong mag-overthink kapag may nakita ka na phone dito, na ibang phone dito, okay? So, yun lang naman yung pinakahuling tip. Malaman mo lang kung saan siya naglalagin, okay? Kunwari, mahilig siya mag-Dota, hindi siya nagpapaalam siya, nagdodota na pala siya. Siyempre, maglalagin niya sa mga PC-PC, di ba? So, makikita mo na dito kung saan siya nalalagin. Lagin siya sa mga iba't ibang PC, makikita mo na, di ba? So, yun lang naman yung tatlong tip natin mga idol. Siguro ito patagalin pa. Sana may natutunan kayo. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa. Till next time, peace out. Keep safe, everyone.